Nagsalita na nga ang owner ng Detroit Pistons matapos nga ng twenty-seven game losing streak ng kanyang team. Well, kahapon nga yan sinet ng Detroit Pistons matapos nga nilang matalo against sa Brooklyn Nets. And talaga namang kahiya, kahiyayang mga idol, hindi magandang history ang ginawa na itong mga batang player ng Detroit Pistons. At alam nyo ba mga idol, ang pinakamahabang losing streak ay actually hindi pa hawak netong Detroit Pistons. Ang kanilang ang hawak sa ngayon ay ang single season record. At meron pang isang record mga idol, at yun nga ay hawak ng team ng Philadelphia seventy-sixers. twenty-eight game losing streak nga sila mga idol na nag-umpisa nga nung ending ng twenty fourteen twenty fifteen season at natapos nga sa umpisa ng twenty fifteen twenty sixteen season. Yan nga mga idol ang longest streak sa N B A ngayon. Pero hindi na rin naman na nalalayo ang Detroit Pistons dyan mga idol. Tapos next game pa nila ay sa Boston Celtics, number one team sa Eastern Conference. Abay may chance nga na umabot at matay nila ang twenty-eight game losing streak netong Sixers. And then mga idol, after pa ng Boston Celtics game nila ay Toronto Raptors naman ang kanilang kakaharapin na alam naman natin na may ibubuga rin kupunan. So baka nga mga idol umabot na sa twenty-nine ang losing streak ng Pistons and sila na mga idol ang may hawak ng all-time ng pinakamahabang losing streak in N B A history. And after nga ng recent loss nila against sa Brooklyn Nets, sabi ito ni Cade Cunningham mga idol sa kanyang post-game interview nang matanong kasi siya about sa kalagayan ng kanyang team na Pistons, ang kanyang naging sagot ay dapat nga lang daw silang lahat ay patuloy lang na magsama-sama. Stay together nga lang daw at huwag mag-iwanan sa hindi maganda nilang sitwasyon ngayon. Nang matanong din siya mga idol na may nakikita ba ba siyang positibo dito sa twenty-seven game losing streak nila, ang sagot niya mga idol ay wala nga daw positibo sa kanilang sitwasyon kalagayan ngayon. And they really have to dig deep nga daw at alisin ang kanilang mga sarili sa malalim nga daw na hukay na kanila ding ginawa sa kanilang sarili. At eto na nga mga idol ang mga nasabi ng Detroit Pistons owner matapos ngang iset ng kanyang team ang single season longest losing streak na twenty-seven games. Ang sabi niya nga ay actually meron naman daw silang mga good players. Itong team ng Pistons, meron din daw silang good foundation at meron daw silang mga magagaling na batang player at lalo na nga rin daw meron silang flexibility as a team. Kaya naman daw ang dapat na gawin ng kanilang organisasyon at ng mga fans ay huwag nga daw magpanik ngayong ganito ang sitwasyon ng kanilang team. Ang dapat nga daw nilang gawin ngayon ay patuloy lang na gawin yung mga tamang bagay. Still do the right things, execute nga daw ng kanilang mga plano. Pero dapat nga rin daw may urgency sila to be better as a team. They need to have a balance nga daw ng kalma lang at huwag magpapanik kahit may twenty-seven game losing streak sila. Pero they also need to have a urgency mga idol, sense of urgency to be better na i-improve ang kanilang sarili.
So to put it simply, ang sinasabi dito ng Detroit Pistons owner ay okay lang yan, kalma lang, pero maging maayos na kayo next time. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano bang opinion nyo? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.